Afternoon, good afternoon guys. Ito, nagbabalik si SPH TV guys. At may pe-flex akong bagong video. Ang mga bagong anak nila Toffy at Sophie. So guys, ayan po ang mga bagong anak na sila Ghost at saka si Poppy. So guys, ayan, napaka-cute talaga nitong dalawang to. At saka guys, super super talaga na napakagandang breed nito. Ayan, mga Persian cat po yan guys. Ayan, si Ghost. Nakatingin lang lagi sa akin, nagpapa-cute. Ito naman si Poppy, walang ginawa. Ayan, titingin. Wow! Malabampirang mata! Ayan, si Poppy. So guys, hanggang maliit pa yung dalawa na yan. Laro lang ng laro yan dalawang yan. Ayan guys, pagdating ng mga 5 to 6 months guys yan, magbabago pa mga ugali niyan. So guys, grabe talaga ito si Ghost. Napaka-cute talaga. Sobrang sobrang cute guys. Ayan. Oh, nagikab pa. Talaga nagpapa-cute sa akin. Ayan, go! Sana lumaki ka ng mabilis para may mapapaglaruan na rin kami. So guys, hanggang dito na lang po at thank you for watching.